Huli, huli. Ayan, nakahuli siya.
Loko eh, oh.
Oo, ayan. Yan, kalampotya naman kasi yung reel na gamit eh. Ah, kaduli.
Laki, oh. Oh, laki, oh.
<laughs> Ah.
Oh, adule.
Ayan. Oh, ayan. Oh, magkalas ka ngayon ng kanduli.
Ikaw dyan, nakakabwisit ka, Bobo! Kaya pala dumating eh, oh.
<laughs> So ayan, magandang <laughs> hapon mga ka-anglers yan. Yan, andito tayo ngayon sa tapat ng iglesia. Ayun yung iglesia, dito tayo sa may dulo, dulong puntod. At yun, kasama ko pa rin si Jan Jan. Yan, mantitilapia kayo, hapon na. So kahapon, inuulan na lang kami. May mga umuhuli dito. Itong spot na to. Ayan, malapit na tayo doon sa bangka ni Karabi. Ayan, makagat, makagat dito kahapon. Kaso nasa ibabaw kami ng tulay. So ito, watch watch na lang, wait wait na lang, matitilapia kami ni Jan Jan. Ayan. Hapon na, ito, may naglalako na ng balot, oh, balot. Oh, peno yung balot, oh. Isa pa, isa pa, isa pa. Wala na, ayaw na. Ayaw na sumigaw na magbulot. Ayun, ayun. Good. Nakabola rin. First catch. Kaso pang release. Nakagat din tong isa.
Yun, dalawa, oh.
Isa, maliit din. Ito, clear.
Kabilaan niya.
Okay. Kumagat na, kumagat na.
Makagat na,
Okay. Ay. Dalawa. Good. Maliliit. Ang tagal. 3 years bago kumibit. Okay, good.
Hindi na gusto yun.
Huli na eh. Ito, pagka tilapia, huli eh. Oh. Ako, nipis tama. Nipis tama, dyan, dyan, nipis tama. Ayun.
Bumalas doon na sa loob.
<laughs> Nakalas na. <laughs> Nipis tama eh.
Bumalas doon na sa loob ulit.
Okay. Good. Ayun na, shoot na siya.
Uy, uy, lalo na. Ibig sabihin, yung bato ko sobra. Kaya pala ayaw lumutang, hindi kahit hindi, eh, huli.
Huli naman. Tilapia pa rin. Talagang isa sukat, no? Puro ganito.
Isa sukat, ganda. Kahit buhatin mo yan, okay lang.
Ito, ang ganda ng tama. Ngala-ngala. Oh. Isa sukat, puro four finger. Okay, good. Ayan, huli.
Huli.
Eh, tilapia, tilapia. Nakahuli si Jan Jan. Jan Jan, humuli. Ayan, bumalagbag. Ano, ano, ano.
Baluktot.
Balagbag. Ang puti, oh.
Puti. Puti.
Okay. Uwi natin.
Pala ang dala nila.
Okay, good.
Na ako ng ano eh. May-ari eh. Isang beses lang nagbigay 500 nakaraan linggo.
Ito, huli. Huli. Ganun talaga, isa sukat, oh. Same size.
Hindi, mas malapad yan.
Ganun pa rin eh.
Saan kasi? Ano gamitin mo basahan mo?
Para mabilis.
Para di malansahan.
Good. Ayan, ito lang ang huli natin. 2, 4, 6, 8, 8. 8 pa lang. At nakababad pa yung bingwit natin. So ayan, magliligpit na ako ng gamit at nakababad pa rin yung dalawang bingwit natin. Ayan. At mag alas 6 na, kailangan ko nang umuwi. So yun lang, yun ang ating production. Saglit lang kasi tayo. Pauwi na lang tayo bukas. Tapos, bago tayo paalam, gusto ko munang magpasalamat kay Bong Velas. Ayan, nakuha ko na yung sombrero. Yung sombrero nating ano, padala niya, Bass Pro Shop. Tapos, saka yung mga sombrero din para sa mga tropa. So, Papamigay ko lang isa-isa. Ahuntingin ko yung apat. <laughs> Yung apat na bibigyan. So, ayan. So, bago tayo umuwi rin. At syempre, yung shoutout pa rin natin, hindi mawawala. Shoutout pa rin kay Bong Velas, nasa Canada. Thanks sa Sumler pa rin. Kay Boss Vincent, nasa Barangay Rizal. At kay Boss BJ Thompson, nasa Marikina. At ito, Joro ko. Yung sa may tapat ng iglesia. Hindi sa barge. Dulo ng barge ang pwesto naman to. Yung sa dulo ng barge. Sa ano, yung sa huling puntod. Ayan. Puntod ang tawag namin doon sa ano eh. Yung drainage sa karsada. Ayan. So, winako. Sa magsasabi, please like, share, and subscribe to my channel, OBOY'S FISHING at Baba. Yan. Uwi na tayo. Ayan. Ayan. Uwi na kami.
Ayaw pa mahuli eh.
Ay ba daw pahuli? <laughs> Good!